Magandang araw mga ka-health! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 sinyales na maaaring magpahiwatig na nasisira na ang nerve. Mahalagang malaman ang mga ito upang agad na makapagpagamot. Pamamanhid o tingling. Ang pamamanhid o tingling ay isa sa mga pangunahing senyales na maaaring nagpapahiwatig na nasisira na ang iyong mga nerves. Kapag nasisira ang nerve, maaaring magpadala ito ng maling mga signal sa iyong utak na nagiging sanhi ng tingling o pamamanhid. Ang nasisirang nerves ay maaaring magdulot ng kakulangan sa tamang sirkulasyon ng dugo na nagreresulta sa pamamanhid. Ang patuloy na presyon sa nerves tulad ng mula sa mga pamamaga o trauma ay maaaring magdulot ng pamamanhid o tingling. Matinding pananakit. Ang matinding pananakit ay isa rin sa mga senyales na maaaring nagpapahiwatig na nasisira na ang nerves. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit. Kapag ang isang nerve ay nasira o naipit, maaaring magpadala ito ng maling mga signal ng sakit sa utak. Ang resulta ay maaaring matinding, tila tumutusok o nagbabagang pananakit. Ang pamamaga ng mga nerves o ng mga kalapit na tissue ay maaaring magdulot ng matinding sakit dahil sa pressure sa mga nerves. Ang neuropathic pain ay isang uri ng sakit na nangyayari kapag ang mga nerves ay nasira. Ito'y kadalasang inilalarawan bilang matinding pananakit na parang may tumutusok o nagbabaga. Ang nerve damage ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kemikal na pamamahala ng sakit sa katawan na nagiging sanhi ng mas mataas na sensasyon ng sakit. Panghihina ng mga kalamnan. Ang mga panghihina ng mga kalamnan ay isang senyales na maaaring nagpapahiwatig na nasisira ang iyong mga nerbyo. Ang mga nerves ay nagdadala ng mga signal sa utak patungo sa mga kalamnan upang magawa ang mga galaw. Kung ang mga nerves ay nasira, ang mga signal na ito ay maaaring hindi makarating ng maayos na nagre-resulta sa panghihina ng mga kalamnan. Ang nerve damage ay maaaring magdulot ng pagkawala ng kontrol sa mga kalamnan na nagiging sanhi ng hirap sa paggalaw o paghina. Kapag ang mga kalamnan ay hindi nagagamit dahil sa nerve damage, maaaring humantong ito sa muscle atrophy o pagliit ng mga kalamnan na nagdudulot ng panghihina. Pagiging sensitibo. Ang nerve damage ay maaaring magdulot ng hyperesthesia, isang kondisyon kung saan nagiging labis ang sensitivity ng balat sa paghipo, kahit na magaan na pagdampi lamang.
Kapag ang mga nerves ay nasira, maaaring magpadala ito ng maling mga signal sa utak. Ang mga simpleng paghipo ay maaaring maramdaman bilang masakit o hindi komportable. Ang mga pamamaga o pressure sa mga nerves ay maaaring magdulot ng heightened sensitivity na nagre-resulta sa sakit kahit na simpleng paghipo. Pagkawala ng koordinasyon. Ang pagkawala ng koordinasyon ay isang senyales na maaaring nagpapahiwatig na nasisira na ang nerves. Kapag nasira ang mga nerves, ang mga signal na ito ay maaaring hindi makarating ng maayos na nagre-resulta sa pagkawala ng koordinasyon. Ang mga nerves sa mga kamay at paa ay madalas na naaapektuhan ng peripheral neuropathy na maaaring magdulot ng hirap sa pagbalanse at paggalaw. Ang panghihina ng mga kalamnan na dulot ng nerve damage ay maaaring magdulot ng pagkawala ng koordinasyon dahil nagiging mahirap kontrolin ang mga galaw. Kapag nasira ang mga sensory nerves, ang iyong kakayahan na maramdaman ang posisyon ng iyong mga paa at kamay ay maaaring maapektuhan na nagre-resulta sa pagkawala ng koordinasyon. Ang mga nasirang nerves ay maaaring magdulot ng problema sa proprioception o ang kakayahang malaman ang posisyon ng iyong katawan sa espasyo na nagiging sanhi ng hirap sa pagbalanse at koordinasyon. Panginginig o spasm ng kalamnan. Narito ang ilang dahilan kung bakit. Kapag nasira ang mga nerbyo, ang mga signal mula sa utak papunta sa kalamnan ay maaaring maapektuhan na nagdudulot ng hindi kusang panginginig o spasms. Ang mga kondisyon tulad ng amyotrophic lateral sclerosis o ALS o multiple sclerosis o MS ay maaaring magdulot ng nerve damage na nagre-resulta sa muscle spasm o panginginig. Ang nerve damage ay maaaring magdulot ng imbalance sa mga electrolyte sa katawan na mahalaga sa tamang paggalaw ng kalamnan. Pagkawala ng reflexes. Ang reflexes ay may automatikong tugon ng katawan sa mga stimuli na nagkokontrol sa mga nerves. Ang peripheral neuropathy, isang kondisyon kung saan ang mga nerves sa labas ng utak at spinal cord ay nasisira, ay maaaring magdulot ng pagkawala ng reflexes, lalo na sa mga kamay at paa. Ang pagkapit ng mga nerves tulad sa mga kaso ng herniated disc o carpal tunnel syndrome ay maaaring magdulot ng pagkawala ng reflexes sa apektadong bahagi ng katawan. Ang mga sakit tulad ng amyotrophic lateral sclerosis, ALS, o multiple sclerosis ay maaaring magdulot ng progressive nerve damage na nagre-resulta sa unting-unting pagkawala ng reflexes. Problema sa pag-ihi o pagdumi.
Ang nerves na kumukontrol sa mga kalamnan ng pantog at bituka ay maaaring masira, nagdudulot ng problema sa pagkontrol ng pag-ihi o pagdumi. Maaaring magresulta ito sa incontinence o hindi makontrol na pag-ihi o constipation o hirap sa pagdumi. Ang pinsala sa spinal cord ay maaaring makaapekto sa mga nerbyo na nagkokontrol sa mga paandar ng pantog at bituka na nagre-resulta sa mga problema sa pag-ihi at pagdumi. Ang peripheral neuropathy ay maaaring magdulot ng kakulangan sa pagkontrol ng mga kalamnan na ginagamit sa pag-ihi at pagdumi na nagiging sanhi ng mga issue tulad ng urinary retention o fecal incontinence. Ang automatic nervous system na responsable sa hindi sinasadyang mga pag-andar tulad ng pag-regulate ng pantog at bituka ay maaaring maapektuhan ng nerve damage na nagdudulot ng mga problema sa pag-ihi at pagdumi. Ang mga kondisyon tulad ng multiple sclerosis o MS o Parkinson disease ay maaaring magdulot ng nerve damage na nakakaapekto sa mga proseso ng pag-ihi at pagdumi. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga senyales na ito, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor upang agad na masuri at magamot. Mahalagang pangalagaan ang ating kalusugan upang maiwasan ang mga seryosong mga problema. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share para sa iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa ating kalusugan. Ingat kayo palagi!